Hello mga kahilason. Muna nigiingon nga ang pagbasol o hirag yun. Wala d'yo yung una nga mag, Wala joy pagbasol nga mauna. So muna guys na kita ka nag-abroad kaya balo nga namoy pamilya sa Pilipinas kaya balo mo nga namoy bana kasal mo kaya balo mo na amoy mga asawa nangungulididang pa Japon o glain. Tapos kung unsa yung mahitabo, saka kada yun magsuri-suri. Wala na. sa na may pulos anang suri? Mahitabo na. unta, Before ninyo gisugda, sudlan, ang yung anak ng mga butang, unta, yun sa ninyo, kung unsa yung mga consequences. Dili lang magpadala sa gibati ba nga. Pangita man lang ipuli mangitag ipuli, kanang nang maka na sa imuha tanawa unsay na hitabo sa mga desisyon nga wala gihunahuna sa makadaghan mo na na ron may pag i eh, social media gamiti sa gamita sa maayo dili gamiton sa kinabuang kay ikaw kabalumang ka unsay imuha limitasyon sa imong sarili kay na among kay pamilya sa Pilipinas na kay asawa sa Pilipinas kay balo man ka unsa imong sitwasyon so dapat ikaw be matured ka nga mo nga mo hang, ka on sa limit sa imong paggamit og social media mas maayo pag magsayaw-sayaw ka dira mas maayo pag magsikanta-kanta bahalagya bag. may mas maayo pang mag mag video ka diha bisag ka nagtutuwan nang limpyo ka diha basta wala lang kayo mapasakitan nga tao sa pa yung mga anak na una, -una ni mo na before ka musulod anang actually daghan na kayo na hitabo ani karon tungod sa social media ba Wala uh, wala gitarong paggamit ganyan, dagha na kayo, ni daghan na kay na hitabo ani karon mga may asawa sa mga sa Pilipinas mababai man o lalaki di, lang sa mabuti puwerla lang sa mga maayo. Chat chat. Mas mas makauyab pa kaysa mga dalagang tunay, sa mga single mom na tunay na walay walay kuan, walay sagabal sa kinabuhi. As makauyab pa nang may mga asawa. Mas makauyab pa. Nga naman in tawo nga inyuha mang palitan ninyoha mga asawa, yung bana, nga mo man na inyong sa ka hamugaway ug ka kalisod kamo man naguban nga wala pa mo nag-abroad nya karon nga naka-abroad na mo na nay buhaton lami kayo tapos unsa nay mahitabo basol-basol dayon human na human na may pagmuka o magtahong <laughs> sayang kaayo ang kinabuhi masayang lang sa mga maling desisyon sayang kaayo may uban gani nga nagkasakit pa magpa-doktor pa pero nga walay sakit gisayangan lang sayang kay mo gawas mandayon, dayon nga ingon na dili mo maka kaya kay wala mo kabalo kung unsay akong naranasan unsa akong kanog kami pa uban na kay mo rason nang yun na ng anak god kay naghana na tulpo ang ing anak ang rason na kay nakakita na maglaing kakulididang. Munang mo nang murason naging ana nga sa una gisaktan ko nasa una gi baba siya pala hubog siya okay wala ka kakita laing kakulididang, kulididang may istorya ba na nimo dili oy makigunong kas kamatayon oy pero naaman kay bagong kakulididang, munang maka istorya jud ka ana wala nay pagmahal kaya na naman kay nabalingan sa imuhang laing atensyon ah, na kay bagong kulididang. muna, unta kamong mga na mga asawa puwera lang sa matino sa Pilipinas may mga bana sa Pilipinas dili na mga kolididang pag sa abroad, isipo na lang yung pamilya i five fingers na lang na ha? pa parental guidance <laughs> ay dara just ko pwede man na normal na kaysa makasakit kag ibang tao, ibang piling sang tao. 'Di ba? Ay lang pag video. <laughs>